Good morning, mga kabeshi! Ayan, pupunta po tayo dito, banda dito, para magpainit. Ayan si Andres at si Pio nagpapainit na. At si Mama ay busy-busy sa kanyang mga nilalabhan. Yehey! Papainit na! Saya magpainit, Pio. Kumain na po yan ng breakfast, yung dalawa, pati ako. Ayan mga kabeshi, papainit po kami dito. Si Bobby. Papainit din si Bobby. Papainit ng likod. Yehey! Bobby namin, makulit. Okay, ano kinuha mo, Andres? Car? O, painit lang tayo dito, ha? Painit tayo dito. Napakaganda po ng umaga dito sa Baguio. Tuwing umaga ay hindi umuulan. Thank you, Lord. At may sikat ng araw. Yan. Para kami ay nakakalabas. At mamaya lang ay maliligo na ulit ang mga kids. Si Pio ngayon ay... Pio, wala kang pasok ngayon? Si Pio ngayon ay walang pasok. Gustong gustong tinatouch ni Bobby itong mga halaman. Oh, touch, Bobby, touch. Touch, Bobby. <laughs> Ayan na si Sophie at gising na din. Sophie. Eh, ba't ganyan ang buhok ni Sophie? Oh, Sophie, yung buhok mo. Kakagising lang mga kabeshi. Si Sophie may pagkamahiyain pa. Ang Kuya Sian at ang Kuya Kian ay nasa school. Ngayon si Pio ay walang pasok. Anong grade mo na ba, Pio?
Grade 1 po.
Grade 1. Si Sophie ay 3 years old going 4 years old. Si Andres ay 2 years old. Hi, Sophie! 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 Mahiyain si Sophie. Ate! Ate daw sabi ni Andres. Ate! <laughs> Ayan mga nagpapainit ng likod para sa kanilang immune system. Maganda rin talaga mga bata ay kumbaga may sunlight para mas lumakas ang kanilang immune system. May pagtaas pa ng damit si Pio. <laughs>